Magandang araw po mga ka-iRides. Nandito po tayo ngayon sa LTO Pili Camarines Sur. Bali first time po natin na mag-register dito sa Pili. Ganito po pala ang pag-register dito, drive-thru. Unang step, depende po sa dala nyong sasakyan, magpipila po kayo kung light vehicle or tricycle or motorcycle. Habang nakapila po kayo, pwede na po kayo magbayad para sa emission and inspection para di na po kayo maabala. Siguraduhin lang po nga magdala ng TPL insurance at Xerox copy ng ORCR. Sir, anong tawag sir sa inspection nito, sir?
Above carriage and undercarriage po, lahat ng mga sa above carriage, yung mga lahat na ilaw, ganito po yung ano natin, yung park light, titest niya ng technician, signal light, lahat yan. Yan po yung sa ano, above carriage. Tapos yung undercarriage naman, sa ilalim, yung mga bushing lang naman.
I-check yan, sir.
I-check yung mga bushing kung halimbawa yung sa suspension na ay sa ano, sa suspension, kung okay pa yung mga ano, mga bushing niya. Tapos yung 2 in 2 out, yan, mga ganun. Engine and chassis number for verification lang yan. Suspension, yan na yung front suspension, siya na yung i-check niya.
Ito yung
Tapos kasabay nun may timbang siya, suspension. Tapos pag ano niya, yung brake, front brake naman ang susunod niyang iti-test. Yan. Dapat yung 50% nung natimbang niya ng sasakyan, dapat makuha yan sa ng 50% para makuha mo yung mapasa mo yung ano ng brake test. Kasi makikita mo yun doon sa ano, yung front. Tapos i-apply, mag-apply ako niya ng brake dahan-dahan. 3, 4, yan yung timbang niya. Tapos dapat makuha mo yung 50% yan. Yung gibat niya. Pag mag-apply ka na ng brake, sa brake test naman, dapat makuha niya yung 50% niyang gibat niya para makuha niya. Tapos yan. Yan. Brake. Tapos yan, i-apply ko yung brake, dahan-dahan. Halos yan, pantay pa siya. Ang left and right niya, halos hindi pa naman naglalayo. Okay pa lang yan. Kasi 10 nasa ano yun eh, 15% yata yung ano niyan.
Ang bagsak na, sir.
Hindi, ang ano, ang tawag yan, yung kumbaga plus 15% or minus 15%, okay lang yun.
Ayun, sa brake, handbrake ito. Halos ang lakas ng preno niya, halos okay pa man. Kasi yung sa ano niya, sa gigibat niya, parehas pang makukuha niya yung ano. 50% pa halos yun eh. Tapos yan, sa speed naman. Ano pa di front? Yan, dapat 20 ang speedometer niya. Ayan, halos pa. Plus minus naman yan, 20. Tapos dapat dito sa speedometer 20 din. Para makita dito kung accurate yung speedometer. Ang itetest di emission, tapos sound, tapos ang headlight. Headlight tester. Yan po ang headlight tester. Bali ang inaano niya, kasi sinusukat niya yung luminous ng sa headlight.
Bali pag tapos na to, sir,
Tapos na yung stage 1, stage 2, stage 3. Bali, hihintayin mo na lang yung result, yung MVIR result. Tapos, kung may insurance ka na, diretso ka na dyan sa drive-thru. Yan na yung drive-thru ng LTO. Ikot ka lang ng paganyan.
iikot na dyan, sir.
Opo.
Tapos babayad na sa cashier.
Sa cashier ng LTO na.
Okay, sir. Thank you, sir. Ano pangalan niyo, sir?
Okay po. Ronald Aring.
Ronald Daringo. Salamat, sir. Maraming salamat po.
Thank you.
Pagkatapos po ng inspection, dito niyo na po kukunin ang papers nyo sa MV Registration Evaluator. Pagkatapos po, didiretso na po kayo ng cashier. Ganun po kabilis dito mag-registered ng inyong sasakyan dito po sa LTO Pili. Inabot lang daw po ng 18 minutes yung pinakamabilis nila simula po sa stage 1 ng inspection.